kahit hmm. good morning people itik itik oh, yan kalderetang itik kalderetang itik galing pa daw ng victoria mainit ba adobo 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 adobo, adobo. Caldereta. Caldereta. Ano? Itex, 60 pesos. Itik, only itik ato itik kalderetang itik bili bili na kayo dyan mga suki ayan preskong presko pa yan <laughs> presko ba ano mainit na pa yun eh. pres, pres. Oh, pres na pres ayan mainit po oh. ang lagayan dahil sa init Margarita. <laughs> <Nice, nice. laughs> bagong luto ito. Yes, guys. bagong luto yan. Bagong luto ito. 60 pesos lang ang isang baso. Ayan. May discount ka pa dyan. May tawad pa yan. Ayan. Free taste pa ito. Ayan. Pagkili na kayo.